So, alis kami ngayon. Hindi ko alam kung saan pupunta. Kung nakaraan ay boat, ngayon ay sasakyan naman. Para kakaiba. Yan. Ayan, nakabigat tayo. Yan. Ayan sila kay Jaya. Hello! Grabe ka fresh. Super fresh. Like, bagong gupit, you know. Yan. Ang ganda ng daan dito. Like, ganyan. Nakita niyo. Ooh. You know. Agi ko. So ka na daw si ate.
Sobrang nakakahiya.
Da. Wow. Naglalakad ng mga person. Yan. Entrance. This way. Uy! Welcome kayo sa aking farm. Pero joke lang. Patira, tira, tira, tira. Tira isang beses, kibat. Yan. Sayang, malas. Fortress.
Ano sabi niya?
Saan? Beware of the jellyfish. Wow! Ang ganda rito. Mag ano, tamling-tamling, you know. Tamling na, tamling. Ganito ang buhay ng mga ano.
Ay, marami yung bato. Ibig sabihin, marami yan dyan.
Siguro. Manginas tayo dito, manginas. Mag-ingat kayo, marami jellyfish dito eh. Dito. May nakalagay na sign doon na ano, beware of the jellyfish. I don't know how to, ano, manginas.
Gusto na manginas. Ano? Manginas?
Manginas?
Manginas.
Apa, manginas.
Hindi daw nila matagawa-gawa. Eh ngayon, dahil nandito kami, birthday kasi nito. Si Calves.
Siyempre. <laughs> Si Cubs.
Naaks! Calves, pero pogi oh.
Si Cubs.
Nakakaya, angas oh. Ha? Hindi mo gusto gupit mo?
Gusto.
Oh, shit! Paano ang gusto? Paano ang forma na gusto?
<laughs>
16 ka na eh. Alam mo sabihin ng 16?
Yes po.
Ano?
16.
<laughs> Parang ano na, papabinata na siya.
Paano na?
Yes. Sweet 16 tawag na to, sweet.
Sweet 16.
So, ang tanong, sweet ka ba?
No.
Oh, sige, paano ba yung Kuya Meng na dating maliit pa?
<laughs>
Sabi ni Kuya Meng, hindi daw siya bata para makipaglaro sa'yo? Hindi na? So, ano na si Kuya Meng? Wala lang ito. Yung quick, anong tawag namin to? Quick escape. <laughs> Eh, ito talaga yung gusto namin. Ah, yung makagalaw ka, yung ginawa mo sila. Tuwang-tuwa, pagbaba pa lang kanina, di ba, ng sasakyan, nagsisigawan na sila. Ang tanong, ano ba nakuha na nila? Paano yan? Wala man lang kayo plastic o basket? Ah, ayan. Saka ano, sa sombrero! Kuya Meng, hingi ka doon ng ano.
Lalagyan. Sige ako lalagyan.
Lalagyan, oh, hiram, ano pwedeng hiram.
Sinabi mo, kuya ate?
Doon, manghiram si Kuya Meng.
Ate? May ano daw kayo? Like, tabo?
Tabo? Meron.
Pang ano na po, lagyan ng cells daw po.
Oh, lagay ng shells.
Sige po. Hindi na po kaya. Okay na po yan.
Ito.
Ito.
Ito na lang po, ma'am.
Okay, ito. Okay, ito na po. Okay na po ito.
Yan na.
Sige po, salamat po. Ito na. Ito yung lalagyan. Tapos, goal nila mapuno to. Pag hindi, Hindi siya malakas. Hindi siya marunong. Ah, ate, catch. Woo! Oh my God. Tulong tayo, tulong. Kalbs, oh, kalbs.
4 na yung shoot mo dyan, di na entrance eh.
Oh, kalbs, oh, kalbs!
Oy! Yung pizza! Jeremiah! Hey! Don Angelo! Titira ng 7!
Alam mo, tabingi yung bola.
Parang nag-glitch yata yung camera, hindi na-record. Isa pa.
Nakat?
Nakat, nagkurap.
Tira, tira.
Pag ako, tinapos ko yung laban.
Palapit ang palapit oh.
3. Ala, may bukol na nga. Ayan oh, kaya pa rin nag-shoot.
Game, try mo.
Di talaga, di. What? Di, ba't ganun? What? Okay, Jeyo, kampi kita.
Bakit ganun? Ba't na?
Paano?
Wala talaga. No.
Alright! Happy happy birthday, Kuya Meng!
Kainan na!
Alright, so ito ating mga pagkain sa simpleng food natin ngayon. Ayun. Chicken at mga paborito natin. Siyempre. Kuya Meng!
Yes.
Let's go, let's go!
Nagpatawag! Gusto may entrance. O sige.
Maka birthday po.
Mikey birthday lang po.
Birthday celebrant! Ayun. So anong I wish mo?
Ano ba?
Tumubo po ang buhok. 15 pa lang.
16 na siya.
16 ka na?
Ata.
Ay, kabilis.
16 na yan.
So, una-una sa, siyempre, nagpapasalamat ako, nandito kayo lahat.
Yes! Mga bata, pasok po tayo sa loob.
At saka ito lang, nagpapasalamat ako dahil na kahit pa paano na celebrate pa natin yung ano, yung birthday ko. Kahit alam mo na, kahit saan tayo.
Kahit ano.
Kahit saan? Saan pupunta?
Kahit saan, di ba?
Yes.
Simple lang na ano, na yung araw mo na matatapos pero hindi pala yung mangyayari. Kasi meron at meron pa rin pala na ano, na sorpresa para sa iyo.
Yun!
Na Ito katulad nito, cake ay pagkain.
Tissue, tissue.
Ano yung cake? Paano yung cake niya? Paano yung cake niya daw?
Ito.
Happy birthday!
Ang wish sa sarili ko, maging matatag sa buhay at Hindi makulit. Yan. Kasi,
Ay, salamat!
Ay, nabanggit din.
Ang dami na gano'n!
It's a celebration! Hindi na makulit si Kuya Meng.
Ang dami nagreklamo si Ate Bing, oh.
Ay, kala, grabe na wala tuloy yung ngiti ni Kuya Meng.
Kaya nga,
Ate Bing, ha?
ayun.
Ate Bing!
lagot ka kay Ate lagot ka kay Domeng, sabi ni Domeng. Ganun pala, Tibing, ha?
Ibalik ko nga.
16 na nga siya. Kaya nga hindi na siya magkukulit.
Ah, big boy na siya.
Yes.
Boy. <laughs> Actually, like, you know, like, <laughs> di ko,
You know.
O sige, in English nila. Sige, wag ka na. Sige na.
Ayan, ayan.
Kaya nga eh.
Ayan!
Okay, hindi ka na pipigan.
In English, in English.
English na. Sige na, go na.
di ko ma-explain kasi, hindi ko rin marunong mag-English, hindi ko rin marunong masyado. Basta hindi ko ma-explain lahat ng ito.
Eh?
Ganon feeling. Yun lang. Basta nandun kayo sa lahat ng wish ko.
Yay!
Yun!
Ipasok yung giraffe!
Nandun.
Andun kami, Kuya Meng.
Yes, siyempre, hindi kayo mawala sa ano.
Next.
Sa buhay-buhay.
Yun! Yes, bye, bye!
<laughs>
Happy birthday, Kuya Meng!
Alright. Yay!
Happy birthday to you!
Merong handa!
Hoy, wag! Day to you!
Merong handa!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to...
Alright! Happy birthday, Meng!
Thank you.
Happy birthday, Kuya Meng!
Yes! Happy birthday!
Hey!
Happy, happy birthday!
Happy birthday, Meng!
Big boy na!
Oh, doon daw.
Okay!
Happy birthday kay Kuya Meng!
Happy birthday.
Happy birthday!
Oh, ga, ga, ga. Ga, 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 ga.
Hug Kuya Meng! Hug Kuya Meng!
Happy birthday, Kuya Meng!
Oh, happy birthday!
Oh, kay Ate Bing, happy birthday! Ay! Kuya Rod, pakipasok yung crush niya.
Ay, nandiyan pala. Wait lang.
Ay!
<laughs> Ayos lang ako, ayos lang ako.
Wala! Ayos lang ako. Ay!
Okay, let's go! Kain na tayo!
Kain na tayo! Kain na tayo!
Guys, everybody come. Lord, we thank you for this food that we are going to partake, oh God. Thank you for the life of Domeng again. Another year, another blessing, another opportunity to learn. Salamat sa buhay ni Meng, salamat sa buhay ng bawat isa ong fam na ito, Panginoon. Lalo-lalo na kay Papa, Lord God, na always leading us, Lord God, and protecting us, Lord God, sa saan pa kami destinasyon at nararapat, Lord God. Salamat, Panginoon, inaalay namin ang buong Ong Fam, Lord God, ang aming buhay, Panginoon, sa pangalan ni Jesus.
Amen!
Happy birthday!
To you! Chibog, chibog!